Ayan, good morning sa lahat. Nakaligo na tayo, nakabihis na tayo. At the same time, ayan, ready to go na tayo. Ayan, dito tayo sa Malaysia ngayon, sa Kuala Lumpur. Ay mayroon tayong ipag-meeting, meron tayong pupuntahan, may transaction tayo. At bago ko puntahan yung transaction na ko guys, tingnan nyo muna yung paligid ng aming hotel. Ayan, yan po yung paligid ng hotel. Ah, parang Pilipinas din. Ayan, tingnan mo. Ah. Yan po yung isang building din dyan. Yung mga establishment sa ibaba, may, may restaurant. At the same time, kung makita mo yan, mayroong may restaurant. May hotel din na parang nasa Cubao lang. <laughs> Ayan, titingnan niyo. Ayan, mga buildings. Ayan, yan po yung, po yung paligid ng hotel na aming tinutuluyan ngayon. Ayan. So, meeting kami mamaya. Ayan. And then, update you later. At good morning po sa inyong lahat yan sa Pilipinas. Uh, ayan, have a good uh, day and blessed uh, Tuesday. Ano ba ngayong araw na to? Tuesday na ngayon. Ayan.